Uy! Anong gawa mo dyan? Anong ginagawa mo dyan? Daw nakita niyo papa niyo?
Namin alam.
Saan kaya yun nagpunta?
Baka nasa kabila po.
Galing ako dun eh, may kinukuha ko dun be.
Alam mo na, sabihin mo pa naman si Papa na hindi masarap yung luto niya kanina.
Oo nga no. Nagtampo pala yun. Kanina pa yun umalis?
Kanina pa po umalis.
Nagtampo pala yun sa akin. O sige, hanapin ko muna ha.
Opo.
Guys, hahanapin natin yung mister ko. Saan kaya yun nagpunta? Ay, alam ko na guys. Baka andito sa taas. Sa pinagtatambayan namin habang nagbubunot kami ng puting buhok. Aakyat tayo guys. Nagtampo pala yun. Pagsabihan ko kasi yun guys na hindi masarap yung ulam. Yung niluluto niya kanina. Yan guys, dito na tayo sa taas. Wala siya. Dito kami nagtatambay guys. Nagbubunot ng puting buhok. Buksan ko to. Uy! Anong gawa mo dyan? Anong ginagawa mo dyan? Ba't dyan ka nagtatambay? Ang sarap kaya ng ulam mo. Oo, busog na busog nga ako eh.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Nagtatampo ka? Dali na, umuulan na oh. Dali na. Sorry na. Ang sarap kaya ng ulam mo. Oo, sobrang sarap yung niluluto mong ulam. Busog na busog kaya ako.
Hindi totoo yan.
Dali na.
Bola lang yan.
Ano, dyan ka matulog? Dadalhan kita ng unan dyan. To, tampururot to.
Sabi ka,
Hinahanap kita eh.
sabi-sabi ka sa akin, hindi masarap ulam.
Ang sarap kaya. Pa, ang sarap ng ulam mo. Siya guys, oh, kanina ko pa hinahanap. Ba't nagtatampo ka? Sarap kaya ng ulam mo kanina. Oo, promise. Ang sarap.
Sarap ulam.
Busog na busog kaya ako. Dami kong nakain.
Reklamo ka nga kanina nung kumakain tayo eh.
Oo, ang sobrang sarap pa. Kanina pa kaya kita hinanap. Yung papa nyo, nagtampo. Nasa taas, sa rooftop.
Sunod kayo na magluto ha.
Dinibdib mo naman.
Eh, siyempre. Paano mo sabihin, hindi masarap ulam mo ah. Anong nangyari sa'yo?
Sige na, sorry na. Tampo ka naman agad. Oh.
Hmm.